Te? Magkano na yung mais ngayon? Darak sa mais?
20.
20 pa rin? Ano? Dalawang 25. Tapos, bibili sana ako ng molasses, naiwan ko yung lalagyan ko. Meron ba kayong Wilkins dyan?
Hindi ko lang po alam kung meron.
Ah?
Hindi ko alam.
Ah?
Tanong nila lang. Bali po kami ni ilan?
Ah, dalawang 25. Natatanong ko muna. Pre, may lalagyan ka pa ng molasses dyan? Anong, ayan. Kahit yung ganyan. Yung Wilkins ba yun?
Ah, wala na, wala pang boss, yung ano.
Ano na lang?
Yung
Malinis naman yan.
Ah.
Kahit yung galon na ganyan meron. Kahit yung ganyan meron.
Yung maliit yan.
Ah, yeah.
Meron po.
Sige, kahit yan na lang na muna. Babalik na lang ako. Tapos,
Ate Rowan.
ayan. Naiwan ko yung lalagyan ko, guys. Mga kabokals. So, bili, meron nung maliit na galon. Dinala muna 4 na kilo. Para may magamit lang muna tayo.
Ano, boss? 4 na kilo naman.
Malinis yan? Ayan. Ate, apat daw yung ano, molasses.
Ilan?
4 na kilo.
1,008 lang po lang yung sa anong daw.
Yeah.
Ano sa inyo? Wilkins Crystal.
Ayan guys, so nandito naman tayo sa Lindermere Feeds. So good news, bumaba yung darak sa mais. So from 21 pesos per kilo, ngayon ay 20 pesos per kilo na lang. Ayan. Kaya lang, naiwan ko yung lalagyan ko ng molasses. Kaya ayun, ano, buti meron sila lalagyan dito na galon. Kaya lang 4 kilos lang yung ating mabibiling molasses ngayon. Okay lang pag basta may magamit lang and then pagbalik, bibili na lang tayo. Hinanda ko na yun eh. Nakahanda na yung container. Ayan. Umaga kasi ngayon, mag alas 7 pa lang.
Antok pa eh. <laughs> Naiwan ko eh. Ayan, kakagising ko lang kasi. Ito inuna ko kasi napakainit. Mahirap pong bumiyahe ngayon ng tirik na tirik ang araw. Kaya inagahan ko na. Gising ako alas 6. Umalis ako ng bahay ng bago mag 6:30. So ito, alas 7 na dito tayo. Kaya lang naiwan ko yung container sa pagmamadali ko. Ayan. Ayan, oh, 20 pesos per kilo, darak sa mais, mga kabokals. Dito ito sa Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Ayan. Lindermere Feeds. Ayan, sa mga dati na sa channel ko, alam niyo naman po ito. Ayan. Ayan. Dalawang 25 na ano?
Homini?
Homini. Ito. Okay na? Ayan. Ayan, sa nagtatanong nga pala, may nagtatanong kasi. Ayan, ipa-flash ko sa screen yung telephone number nila. May nagtatanong kasi kung pwede yata mag-deliver ng... Ay, tatanong ko nga. Teka, andito na rin lang tayo eh. Ayan. Nasuki na natin yan. Eh, gising mo lang, pre, ah.
Oo. Nakatulog eh.
Oo. Ayan. Thank you. Ayan. Tatanong natin. Thank you, pre, ah. Tanong natin, guys, kung nagdi-deliver sila. Ate, may tanong lang ako. Nagde-deliver po ba kayo kung mga 20 sacks, ano, going to Antipolo?
Ay, hindi po.
Ah, malayo na?
Malayo na po.
Ah, sige, sige. Thank you. Ayan guys, negative. Hindi sila nagdi-deliver. Ayan, so hindi po. <laughs> Kasi meron po tayo sa subscriber na gusto umorder ng mga 20 sacks ng darak sa mais. Kaya lang taga Antipolo yata siya. Not sure, pero Rizal ah. Parting Rizal po siya. Malayo na kasi. Ano to, eh, Santa Maria, Bulacan. So going to Antipolo. Hindi daw pala kaya. Ayan, ma'am, if you're watching, pero ano, i-PM din kita. Negative tayo sa delivery. So pick up lang talaga. Pick up lang talaga. Ayan. So tara, balik na tayo. Ayan guys, bili ba tayo pandesal?
Makuha ko naman yung sakyan. Ayo.
Thank you. Ayan guys. Toasted. Toasted pandesal.
Mainit. May butter kasi sa ibabaw. Mainit, guys. Oh. Oh, sarap. Ito, oh. Yes, bye. Ayan guys, bili muna tayo almusal. Almusal. Ulam. Gulay. Pechay na lang kaya. Pechay. Guys, bili tayong pechay. Igigisa sa tokwa. Isang pechay sa tokwa. Ano kaya sa nito? Alam ko mura pechay ngayon.
Ano nandiyan ka?
Boss, pagkano pechay isa?
Ah, pechay. Pechay ba? Ha? 15 po.
15 isa. Ito, apat. May tokwa kayo?
Meron po.
Saka, magkano tokwa?
Magkano tokwa na?
Ah, lima. Sige, lima tokwa.
Ito ko ah.
Lima. Eh. 15, bali 60. 60 tapos limang tokwa. Ayan.
Ilan to?
Apat. Bali 60. Saka limang tokwa. Sibuyas.
Tokwa. Ilan to ko ah?
Bawang. Nakatawa, boss. Ayan.
Magkano to ko? Ilan yung tokwa mo kuya?
Ano kaya? Ano, ginisa mix, isang betchin, saka dalawang, ano, 4 cubes na 4, ano, 4 cubes. Isang ginisa mix, isang betchin.
Saka 4 cubes lang.
Dalawa.
Sige, pabot na ng buto-buto.
Thank you. Thank you. Is that? Oo. Hindi nga yata. Ayan. Nakapamalengke na tayo. Nakabili na tayo ng almusal. May pagkain ng baboy. Alas 8 na. <laughs> Tanghali na. Ito buhay ni Kabokal's. Yan. O, bago tayo pumunta sa farm, kailangan ko munang bumili ng almusal, bumili ng ulam. Yan kasi yung aking mother, hindi na rin naman makakilos-halos. Hindi yung anak ko kasi is work from home. Pero siya na magluluto nito. Yan. Ako lang ano, sa palengke lang. So yun, yun po naging activity na yun po may share ko sa inyo. So ano nga, from 21 pesos, 20 pesos na lang po yung darak sa mais. Ayan. So, nandito tayo sa ano, sa loob ng aming subdivision. Ito na yung aking community. So, meron kasing talipapa dito na maliit na dito tayo bumibili ng ulam. Ayan. So, nakabili tayo ng ulam. And ngayon ay pupunta na tayo sa farm. Kakain muna ako. Yan, so maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals, silent viewers, shoutout po sa inyo. Siyempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from US. Sir, shoutout po. Ingat kayo dyan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer, nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at sa lahat ay kumilos. Siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!